Gibalik na po na karon na peace talks nila. Ngano, mangutana ko nila. Mangutana ko nila. Kini si BBM, ikay ni sakag bukid, sundalo ka, ikay polis nagbantay dito sa Paquibato ug Marilog. Ina musukol yun ko. Musukol yun ta, putang ina. Usa ginahulat na to. Putang ina. Gisayonan mo, kay wala mo ni agi anak. Ana, eh, malamang ikaw matulog ka, nakay kutson, oh, hindi, nakay unlan. It's easy for you. I am 36 years old. 36 anyos ko. Then, lumaki ako dito sa Davao, no? Born and raised gyud ko diri sa Davao. Mula nung pinanganak ako hanggang until 2 years ago, Davao City has been infested with insurgency. May NPA kami dito. Ma. Karon, sino ang nagbuwis ng buhay? Kinsay nagsakripisyo? Kinsay ni antos matog og bukid? No, mosaka og bukid kay para to keep the peace and order. Ang pulis ug sundalo nga dugay nag-antos ang mga lugar diha. Unya karon kay tungod naa lang mo'y ambot unsa man gyud problema ninyo sa vice presidente, wa ko kay baw. Tanan kalaban atong niaging administrasyon, lahat ng mga kalaban ng dumaan na administrasyon, inyong ginakauban. Mao na inyong ginabuhat. For I do not know what fucking reason gyud and for what necessity. Tangina. Kaya karon ang nag-antos, kita, kami, mga taga Davao, kato mga probinsya, nga daghang pog NPA, nga dugay kaayo, kinawala naman unta na, kay para makahimo na ta, magamit na nato Toyota, wa na'y samok, gibalik na po na karon na peace talks nila. Ngano, mangutana ko nila. Mangutana ko nila. Kini si BBM, ikay ni sakag bukid, sundalo ka, ikay polis nagbantay dito sa Paquibato ug Marilog.
Utang ina, gisayunan mo sa mga kinabuhi nga nawala diya, nag-antos. Mga natibo diya, giila diya, gihimong NPA. Utang ina, gisayunan mo, kay wala mo ni agi, anak. Ana, eh, malamang, ikaw matulog ka, nakay kutson, oh, hindi, nakay unlan. It's easy for you. But what of those people who are there who are suffering? Patay gyud ani ba? Yawa ni. Ayaw lagi, tangina. Kaya ba mo, before ko ni Anne ba, before ako pumunta dito, inisip ko na talaga, anong bangka yung sasakyan ko, ana ba? <laughs> Tangina, initan ko ani ba? Oh. Bitaw, muna, ever since pagsugod na ko, nga pagkamayo na ko, what, di kay ko vocal because 36 years old ko, ako mga anak gagmay pa, nga, di na ko gusto nga they will miss their father ba. Pero sometimes, di man gud makaya gud. We're talking about not only the city, but the entire country. Nga putang ina, musukol yun ko. Musukol yun ta, putang ina. Usa ginahulat na to. Kay tungod lang ana, their need for self-preservation, you will create all of this, and who is responsible? Kinsa man? Oh, uban na tas Indonesia. Oh, dili na mingaw kay naa ko'y kadulag chikitsa dito, tongits. Oh, ha, inom dayon ta. At least ako'y kauban, timan-an ta ka. Oh, timan-an ta ka. Pag initan ta, kitan duha dito, uban ta. Kapuya, no? Apoy ba? Ultimately the point is, naa naman gud ta, the previous administration, muna, lisod ni paminawon sa because I am a Duterte myself, ha? But if you want to listen, then you are free to listen. Well, kay PRRD, o kamo, nga idol man kay, ako po, idol kay nako kamahan. Gipinakita niya naman na pwede mo man talaga ayusin yung isang bansa. Na pwede. If you only do it. Oh, ngaron, ang problema, naa na ta dito, ando na tayo. Ginabira na po pabalik kung asa ang tae, dito na po ta padulong sa tae. O say, putang ina.
Because itungod lang because of politicking. Anak, politika lagi perme. Mo bitaw na yung Pasko Fiesta, ingon gusto nako kay si tam kana pero wala ko'y labot kay kaayo ng tambaloslos. Putang ina ng baboy na sagpaong ng kita na. Well, ako nanaba naman po ko pero native man nga litson. Oh. Crispy na ko ganit kato commercial to na baboy kay pula kay gaping mga commercial na baboy. O na, insurgency. O na, because that's all because they are the enemies of the previous administration. Ilang gina I do not know. Through the use of power, authority, and resources that which they have now.